Prinsipya na kabesa, arangka todo buta. Galing sa ulo, pababa, tanggalin yan lahat, pagpagin. Baklas. Baklas. <clears throat> Baklasin yan lahat. Huwag magtira, huwag mag-iwan. Oh. Sige, baklas. Lahat. Otik ignum ignoro megosum pichiteo. Puh! Tao espiritu. Tao espiritu. Tao espiritu. Tao espiritu. Tao. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Lalaki, babae.
Lalaki.
Lalaki. Oh. Ano to? Bakit mo ginagambala ito? Bakit mo ginagawa ito sa kanya? Anong kasalanan niya? Inggit to o galit? Inggit, galit?
Galit, inggit.
Oh, inggit at galit. Oh. Bakit ka naiinggit? Anong meron siya? At bakit ka nagagalit? Anong kasalanan niya? Dahil sa ano ito? Dahil sa ano? Sagot. Dahil sa ano? Dahil sa ano? Ha? Tungkol sa ano? Tungkol sa ano? Para hindi ka masaktan, sumagot ka na lang. Nakleam, daksuum, hosolosum. Puh! Oh. Ikaw gumawa, nagpagawa ka lang. Ikaw gumawa, nagpagawa ka lang.
Pagawa.
Nagpagawa, magkano bayad mo? Magkano bayad mo? Magkano bayad mo? Magkano binayaran mo? Magkano binayaran mo? Ha?
Malaki.
Magkano nga? Anong malaki? Magkano? Magkano? Magkano binayaran mo? Sagot! Magkano? Isang sagot, isang tanong.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw nagpagawa, sabi mo malaki. Ngayon, hindi mo alam. Oh. Tatawagin ko ang sino man, pero mamaya na yon. Ano bang kinakagalit mo dito or selos? Bakit? Nagsiselos ka dito, naiinggit. Bakit? Anong meron siya? Anong meron siya na kinainggitan mo?
Kasi mga tao niya gusto sa kanya lang.
Sa kanya lang. Ah.
Oh. Tanggalin mo lahat yan ng nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo!
Opo.
Tanggalin mo. Marunong ka ba magtanggal niyan?
Opo.
Oh. Ibig sabihin ikaw gumawa kaya dahil marunong ka magtanggal.
Opo.
Ah, hindi ka pala nagpagawa, ikaw mismo gumawa.
Ah!
Ikaw mismo gumawa?
Opo.
Ah, langya ka, sabi mo nagpagawa ka lang, sinungaling ka. Sinungaling ka. Kaano-ano mo ito? Kamag-anak mo ito?
Ah!
Kamag-anak mo?
Ah, yung ano niya, kamag-anak.
Kamag-anak. Oh, langya kayo ha. Oh. Papatayin nyo ito? Papatayin nyo talaga ito?
Gusto magpahirap.
Gusto pahirapan. Oh, tigilan nyo na ito. Hindi kayo naawa. Kamag-anak nyo lang pala ito. Kung ano man yung inggit, mga ano, sa demonya yan. Ginagawa nyo ito sa kanya, hindi nyo alam yung balik sa inyo. Katulad nito. Malaking pasakit ninyo. Paghihirap na madanas ninyo. Oh. May kasama ka pang iba?
Ah, wala na.
Ikaw lang mag-isa. Oh, tanggalin mo lahat yan. Bilis! Tanggal!
Ah! Ah! Ah!
Huwag kang magtira, ha?
Po.
Lahat yan. Huwag kang magtira. Gusto ko gumaling ito, ha?
Opo.
Oh. Paano paraan yan ginagawa mo sa kanya? Anong nilalagay mo sa katawan? Ano yung nilalagay mo?
Sakit.
Sakit. Ano ngang...
Hindi siya matutulog.
Hindi siya matutulog. Oh, baklasin mo yan lahat. Itapon. Itapon. Yan, ganyan. Tapon mo lahat. Tapon mo lahat. Huwag kang magtira. Tapon mo lahat. Oh. Gusto ko gumaling na ito, ha?
Opo.
Oh. Madali akong kausap. Since kamag-anak ka lang niya, humingi ka ng kapatawaran dito.
Opo.
Ngayon mismo!
Opo.
Paano maghingi ng tawad? Sabihin mo.
Patawad.
Ganun lang?
Patawad po.
Tapos, ulitin mo pa, hindi na?
Hindi, hindi na po.
Oh, tigilan mo na to, ha?
Opo.
Tigilan mo na ito. Langya kayo, ha? Kamag-anak nyo lang, naiinggit pa kayo.
Po.
Imbes suportahan nyo dahil kamag-anak ninyo. Bakit ginaganyan nyo pa? Oh, pag ulitin nyo pa ito, papatayin ko kayo. Ha?
Opo.
Oh, tigilan nyo na ito. Humingi kayo ng kapatawaran sa Diyos. Humingi ng kapatawaran sa Diyos.
Sorry po. Lord, patawad. Nagawa ko yung kamag-anak ko.
Hindi ko na ulitin, sabihin mo.
Hindi na ako ulitin.
Pag-uulit ko pa, pag-ulitin ko pa. Sabihin mo, pag-ulitin ko pa.
Ulitin ko pa.
Mamamatay ako.
Mamamatay ako.
Oo. Sabi mo yan ha, sa Diyos ka nangako ha.
Opo, opo.
Hindi ka sa tao nangako ha.
Opo.
Oo. Mangyayari yan.
Opo.
Hindi ako nagbibiro. Oo. Tanggapin mo muna ito. Ibalik ko sa iyo lahat ng sakit na naranasan niya. Sumbalik sa iyo ng isang daang beses. Puh!
Ay! Ah!
Oh. Uli, wag na wag mo nang ulit nito ha.
Hindi na po.
Oh.
Ah! Ah! Ah!
Gusto ko gumaling na ito. Ito na huli ha. Wag mo na ito balikan ha. Nangako ka na sa Diyos at matakot ka sa Diyos. Nawa ay magkaroon ka ng kaliwanagan sa lahat ng mga kasama na ginagawa mo. Tigilan nyo na yan. Wala yan patutunguhan. Intindihan mo ko?
Opo.
Oo. Pag sinabi kong alis, alis ka dyan ha?
Opo.
O Diyos ko, kayo na pong bahala sa taong ito na gumagawa ng pangulam dito sa aking pasyente. Pakakawalan ko po siya at kayo na po ang bahala kung ano po ang karapat-dapat na parusa o kung ano man ang mangyari sa kanya. Layas! Sinta, sinta dire. Sinta dire. Sinta dire. Relax lang.